Isang bike na naman mga guys ang aking binungkag, no? Kasi nga itatakod natin ang Meta B three na carbon ni Idol. Ay abaw ka namin nami isang iya bike, no? Te, matamaton ta sa pag salpa kay para masakyan ni Idol mamaya. Ay di puta namin nami ang dagway sang animal ya. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So adi dito na naman ang bike ni Idol, oh. Wow, ang gagawin natin ngayong adlaw mga guys, alam nyo ba kung ano? Ah, bubungkagin natin ito kasi nga may dala siya bago, ba, bago. <laughs> Ay ambot na lang gid ah. Ang sinasabi kong bago mga guys, no, bagong frame ba, dinadamgo niya pa ito mga guys noon, no?
Gago!
Pero ngayon ay itatakod na natin. Alam niyo ba mga guys kung anong frame ang binili ni Idol? Ay hindi, ah sige papakita natin mamaya sa inyo, no? Bali tanggalin ko muna itong gulong-gulong ba para naman tapos na lang mamaya magulo-gulo, oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali na baklas na natin yung mga material niya, este yung mga pisa-pisa. Bali ito na, ipapakita ko na sa inyo ang frame niya, baw. Ah, Meta B three mga guys. Oh, kadibil ay agoy. Kabugat siguro nini sa bulsa, no? Sige na, padayon tayo, no? Bali gugulo na natin mga guys yung gulong-gulong sa likod at siyempre hindi natin kalimutan lagyan ng pampadanlog ang head parts niya para naman magliso sa tanglas ba, oh. <laughs> Hindi puta.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, balik kakabit na natin ang manito na siyak ni Idol. Pero mis-, medyo mahaba pati pinutulan muna natin, no, bago natin ginulo ang stem niya baw. Ah, sa mga nagtatanong pala mga guys, no, ang ganyang stem pala ay ninety millimeters, tapos ang negative niya ay seventy, no. Alam mo na. O dito na, balik obra na tayo, no. So balik natakod na natin mga guys yung rear derailleur, ay isasalpak na lang natin dito ang kanyang crankset. Pero giniyo-giyo ko muna kung sapnot. Ay hindi sapnot, tanglas man Japon. <laughs> Ay ambot na lang gida. So bali mga guys, no, internal pala yung uh, frame ni Idol. Kaya ang ginawa natin, nilagyan na natin kanina yan ng kable para ito to ito to suslok na lang ni Maninoy ninyo yung kanyang hydro hose, no. Siyempre mga guys, ganun din yung ginawa ko sa kanyang kambyada. So ayan na, na-plaster na natin mga guys. So bali tatakod ko na lang dito yung chin niya at siyempre lalagyan natin mamaya ng ano, mais mga guys na gold ang iyang uh, dulo ng kanyang kable kasi baka uyat-uyatan natin o di kaya maglinis ba, matutuslok ang ating kamot. Ay masakit ba naman yan?
<laughs> Inlakan sakit tanaw, animal ka mo. So ayan na nga ni mga guys, no, bali na plaster na natin yung kambyada ni Idol. Bali magbiblid na lang tayo dito. O last na itong ulubrahon. So ayan na. Maraming salamat sa inyo mga guys, no, sa walang humpay na suporta at sa pag-share ng aking video at sa panood ninyo. Thank you ulit. Hanggang dito na lang tayo kay mag-testing na si Idol sang bike yang gwapo-gwapo.
Sana all.
<laughs> Sige, testing na daw la. Kailan taon-taon ka bang ires kagin man ba, o be? Abaw, agwapitoys ba? <laughs> Ay, ambot na lang kita.